Hi po sa lahat. Bali, ay, naglinis na po tayo ng katawan. Tapos, pati itong ano, pinagdaanan ng tubo, nilinis na rin natin. Siyempre, kailangan para hindi ma-infection. Tiwala lang sa itaas. Ang kailangan na. Magdasal ka, humiling ka sa kanya. Hindi ka niya pahindian. Tapos sa mga napaso, sa mga katulad kong albularyo na napaso, pero ako hindi mo na napaso eh. Ginamit sa akin paninirang puri. Ha? Huwag na yung masa. Ha? Kasi nga ultimo Diyos eh. Hindi nyo ginagalang. Ha? Ba kung satanismo kayo eh, meron din namang batas doon. Ha? Kaya nga meron akong amang demonyo, mga amang demonyo para sa agimat. Pero ang sinasabi ko, wala naman akong agimat. Wala, wala akong alam. Wala. Diba? Sa mga taong matatalino dyan, manahimik na ha. Sige na, kayo na may agimat. Kayo na magaling manggamot. Kayo na magaling magritual ha. Pero sasabihin ko sa inyo, sasabihin ng mga kliyente nyo at pasyente. Ha? Budol. Mga budol kayo. Ha? Bye po. Sa mga magagaling manira, eto po. Huwag nyo na akuin. Dahil kung talagang kayo bumira niyan, hindi na para malinis ko na maayos yan. Ha? Bye-bye. Bleh. Sa ospital yan pwede. Nabira nyo ako ha. Nabira nyo ako doon, mga, mga, mga mangku, mga piling mangku. Mga ang lakas eh, telepono. Ha?